Ano? Best actress ka na niyan? Alam mo, nakakatawa ka na nakakagigil. May paiyak-iyak ka pa dyan. Hoy, tandaan mo. Nasa ilalim na ng lupa yung asawa mo. Kahit anong lupasay mo pa dyan, hindi na yung babalik. Yung totoo, nakikipagplastikan lang ako sa'yo nung buhay pa yung kuya ko. Kasi, baka hindi na ibigay sa akin yung mga luho ko. Ngayon na wala na siya, lahat pwede ko nang gawin sa'yo. Nagkamalas-malas nga yung buhay namin. Simula nung pinakasalan ka ng kuya ko. Lahat ng pera at atensyon, nahati na ng dahil sa'yo. So ngayon, anong silbi mo? Mabibili mo ba lahat ng gusto ko? Mabibigay mo ba? Sumagot ka?
Wala akong, wala akong trabaho.
Ayun. Mabuti alam mo. Ito, oh, kikita mo to? Yan yung silbi mo. Maging katulong. Pagsilbihan ako. Hanggat gusto ko. At hanggat naririto ka sa bahay na to, alila kita.
Eden, anong ibig sabihin nito?
Bobo ka talaga. Di ba sinabi ko, pagsisilbihan mo ko? Lahat ng gawain dito sa bahay, ikaw yung gagawa. Bakit ako ba ang gusto mong gumawa para sa'yo? Excuse me? Sampid ka lang dito. Kaya ikaw ang dapat gumawa ng gawain dito. Naiintindihan mo? Oh, ano? Gusto mo pa bang tapusin drama mo? Wala nang oras. Magtrabaho ka na. Bilis! Kaka-stress. Hazel! Ano to, ha? Ba't hindi mo yan sinama? Ano? Sasayangin mo yung sabon na binili ko? Tsaka ikaw, ha? Huwag kang gagamit ang washing. Lalabhan mo yan gamit yung mga daliri mo at kamay.
Malalaki to. Kailangan i-washing.
Wala akong pakialam. Hindi naman ako yung mapapagod. Ikaw, di ba? Ikaw, huwag ka nang sasagot. Dami mong sinasabi. Kilos!
Ano to? Ito yung in-arrange mo? Tingnan mo nga! Ang gulo kasing gulo ng utak mo!
Eh, masyado na kasing madami yung damit, kaya hindi ko masampay ng ayos.
Nagrereklamo ka pa? Hoy! Tandaan mo, sinabi ko, dapat yung pagka-arrange nito by color coding. Ang tanga mo talaga! Kaya ito, ha? Yan. Ulitin mo yan lahat. Ulitin mo! Ulitin mo! Pag yan, ha? Hindi pa yan naka-color coding. Yung mukha mo, pipinturahan ko yan nang malaman mo ano yung color. Bato? Hoy, parang kanina ka pa dyan, ah. Wala ka naman sigurong nalilinis. Alam mo, para may malinis ka. Ito, oh. Yan. Hmm? Ano, magrereklamo ka? Linisan mo yan. Bilis, nang magkasilbi ka naman. Linisan mo.
Eden, ano ba?
Hazel, katulong kita dito. Huwag kang magreklamo. Walisin mo na. Ay, may party ako, mama. At susuotin ko tong paborito kong dress. Hazel! Hazel!
Eden, bakit?
Bakit? Ha? Anong ginawa mo sa damit ko?
Ah, nakalimutan ko kasi sabihin sa'yo, naiwanan ko kasi yung plancha kanina. May niluluto kasi ako.
Ang tanga-tanga mo! Ano ka ba? Ano mo mamahalin to? Gagamitin ko to kasi may party ako mamaya! Ikaw, inubos mo talaga yung pasensya ko. Ikaw, nanggigigil na talaga ako. Ang dapat sa'yo, mawala na dito sa bahay! Halika! Umalis ka!
Ay, ay, miss. Miss, okay ka lang? Miss! Miss! Miss, miss, gising. Okay ka lang? Miss!
Ako, kawawa naman tong batang to. Ano kaya nangyari dito? Sana magising na siya.
Nasaan po ako?
Ah, miss. Ah, hinimatay kasi, hinimatay ka kanina. Ako nagdala dito sa'yo sa ospital. Saan ka nakatira?
Wala na po kasi akong tirahan. Pinalayas po kasi ako ng hipag ko.
Huh? Ganun ba? Ako, kawawa naman yung story ng buhay mo. Ah, kung di mo mamasamain, gusto mo bang manuluyan sa amin?
Talaga po.
Oo, may bakanting kwarto dun sa bahay. Kung gusto mo, manuluyan mo na dun. At saka, may re- meron akong restaurant. Baka gusto mong mamasukan ng waitress.
Sige po. Kayang-kaya ko po yun.
O sige. O siya, sige. Ako nang bahala sa hospital bills mo. Pupunta lang ako sa cashier para maayos na yung papeles mo at makalabas ka na. Ha? Magpagaling ka ha? Sige.
Good evening po, ma'am. May I take your order po?
Nga naman, mapaglaro talaga yung tadhana. Dito pa talaga tayo pinagtagpo. Ginagawa mo dito? Tatrabaho? Di ba wala kang pinag-aralan?
Hindi naman porket walang pinag-aralan, hindi na pwedeng magtrabaho.
Wow. Nakakabilib naman. Kaso, alam mo, naaawa ko sa tumanggap sa'yo dito. Kasi, baka malasin tong negosyo niya. Lalo na, ikaw yung waitress. Siguro marami nang nandidiri sa'yo dito. Kasi tignan mo, hanggang ngayon, dugyot ka pa rin tignan. Ay nako, ang labo talaga ng tadhana para sa'yo. Alam mo, kung ako sa'yo, umalis ka na lang. Mag-resign ka dito, wala ka naman silbi.
Ah, ano nangyayari dito?
Sir.
Ay, hello. Ikaw po ba yung may-ari dito?
Yes, ako nga po, ma'am.
Ay naku, sir. Hindi mo ba alam yung background nito ni Hazel? Naku, sir. Mamalasin ang negosyo mo. Kasi yan yung dahilan kung bakit namatay yung kapatid ko. At lahat na lang, inagaw sa akin. Kaya, sir, warning ko lang sa'yo ha. Baka pati itong negosyo mo biglang mawala sa'yo. Hindi kaya pag nakawan ka pa nito. Kaya kung ako sa'yo, tanggalin mo na yan.
Ah, mawalang galang na ho, ma'am. Pasensya na ho. Pero wala naman po ako nakikitang ginagawang mali ng waitress ko.
Ang galing mo. Pati ang may-ari, napapabilog mo yung utak. Ay! Sinasayang ko lang yung panahon ko dito.
Ah, ma'am. Pasensya na po. Makakaalis na po kayo kung wala na po akong kailangan dito. Nakaka-istorbo ko sa mga customer ko eh. Hindi po kayo kawalan kasi marami po akong customer dito.
Talaga?
Yes, ma'am.
Aalis talaga ako dito.
Sige po. Maraming salamat po.
Ako, sir. Pasensya na po ah. Naabala ko pa po tuloy kayo.
Naku, wala yan. Huwag mo naisipin yung Hazel. Ah, siya nga pala. May maganda akong balita para sa'yo. Ipopromote kita ngayong buwan.
Talaga po, sir? Hala. Ako, sir.
Nak- Nakikita ang kasakitan ng mga potensyal. Tsaka, simula na nandito ka, gumanda ang negosyo ko. Dumami ang customer natin. Sigurado, papatok pa yung negosyo ko.
Sir, maraming salamat po talaga ah.
Ako yun. Huwag mo na isipin yun, walang anuman. Para umangat ka naman sa buhay, hindi ka laitin ng hipag mo. Kawawa ka naman.
Ako, sir. Napakalaking tulong po nito. Maraming maraming salamat po sa inyo ah.
Oh, walang anuman, Hazel. Oh, siya. Basta, galingan mo ha. May tiwala ako sa'yo. Huwag mong bibiguin. Ilalagay kita sa kabilang branch ko. O siya, sige. Mauna na ako ha.
Sige po, sir. Thank you po.
Sige. Okay.
Malas-malas. Nag-post na ako sa social media, pati dyan sa labas ng bahay. Wala pa rin buyer na pumupunta dito, kahit man lang mag-text. Eh, wala na akong pera. Hazel, teka lang. <laughs> Aba, totoo pala yung chismis. Yaman mo na. Baka naman may pabalato ka dyan.
Eden, hindi ako pumunta dito para makipaglokohan.
Teka lang. Hindi naman kita niloloko ah. Hindi kita binobola. Nagsasabi ako ng totoo. Tsaka nga pala, itong bahay na to, ibebenta ko na to. Ah, kaya pala pumunta ka dito kasi interesado kang bilhin, no? Sige na, bilhin mo na kasi marami na akong pinagkakautangan. Tsaka baka makulong ako, madami kong utang sa bangko. Ito. Teka lang.
Paano, paano nakapangalan sa yung bahay na to?
Nung nakaraan, pumunta sa akin yung attorney ng asawa ko at ibinigay sa akin yun.
Teka lang. Eh, baka naman peke to, ha? Gumagawa-gawa ka lang titulo.
Alam mo, ikaw hanggang ngayon hindi ka pa rin talaga nagbabago eh, no? At ang kapal naman pala talaga ng mukha mo para palayasin ako sa sarili kong bahay. Alam mo, Eden, kung ako sa'yo, umalis ka na sa pamamahay ko.
Eh, teka lang. Eh, sorry na, ah. Nagsisisi na ako sa ginawa ko sa'yo. Pautangin mo na lang ako. Eh, baka kasi hanapin ako ng mga pinagkakautangan ko eh. Papulis pa ako.
Eden, wala akong time makipagbiruan sa'yo. Umalis ka na sa bahay ko. Kung ayaw mong tumawag ako ng pulis at ipadampot kita. At saka, teka lang ah. Antayin mo din yung mga patong-patong na kasong ibibigay ko sa'yo. Dahil sa pangmamaltrato at pandarayang ginawa mo sa akin.
Hazel, eh, wala na akong ibang matutuluyan.
Umalis ka na.